Hello mga kagala! Magandang umaga, magandang morning! So ayan, smile lang tayo lagi sa buhay. Kahit maraming problema, kailangan nating tumawa. So sa araw na ito mga kagala, share ko lang po ang kung saan nagsisimula ang umaga naming mag-asawa. So sa ngayon kagala, dito. <laughs> Dito po at ganito yung simula ng aming umaga. So hindi pa po kami nakakapag-almusal, hindi, kape, hindi pa kami nakakapagkape. So andito na kami sa likod bahay dahil ang inuuna namin ang libangang pangkabuhayan ng aking asawa. Ni Baby Bear ko. Ayan. Ano ba?
Good morning, guys.
Ayan o, yung tatlo. May tatlong biik akong nakita. <laughs> Ayan, kain na, kain. <laughs> Gusto nila dyan. Ayan, mga kagala. <laughs> Nililinisan ng habi ko ang kulungan ng mga baboy. <clears throat> At pagka hindi masyadong nakakapagod dahil ang lapit-lapit lang ng kukunan namin ng tubig, ng water. O, ayan lang oh. Irrigation yan mga kagala. Irrigation patubig sa mga sakahan at mga ma- nagtatanim dito sa aming lugar. Galing po yan sa ilog, tubig na yan. Malaking tulong sa mga magsasaka. Nakakatuwa po talaga ng sobra mga kagala dahil lagi kaming excited gumising sa umaga. Natutuwa din ako kagalang pagmasdan ng aking asawa, tingnan nyo naman. Tuwang-tuwa po talaga siya at libang na libang sa aming tatlong babies. <laughs> Yun po ang tawag niya dyan sa tatlong babies namin na yan. At talagang excited siya sa paglilinis. Ang sipag mga kagala. Ayan mga kagala, habang nalilibang siya, di niya alam, nag-e-exercise din siya, di ba? <laughs> Yan ang gusto ko sa kanya mga kagala.
Maraming kulungan pa dito mga kagala, kaya lang hindi pa namin kaya lahat lagyan ng mga baboy. Kasi nga meron din naman kaming work-work. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ayun, kulungan pa yun, walang bubong. Tapos ito pa, mga kagala, oh, kulungan to. Mga bakante. Hindi pa naayos. Ah, isa-isa lang muna. <laughs>
Thank you very much guys sa lahat ng love and support na ibinibigay nyo sa aming dalawang mag-asawa, Gregory and Rochelle Scott, MADAMGALA, and huwag nyo kalilimutan ding bisitahin ang Blue Link Social Pro. Thank you very much guys! Ganito lang po kasimple ang buhay naming mag-asawa. Simpleng buhay pero masaya. Yun po ang mahalaga. God bless po. Ingat tayo sa maghapon.